Buenos dias, damas y caballeros. Welcome dito sa ancestral home ng nanay ko dito sa Zamboanga City. At dito muna tayo kasi birthday niya ngayon. <laughs> Birthday ni Mother. <laughs> So, dito muna tayo. Ayusin muna natin to. Okay, andito tayo. Kaharap ng garden niya. At yun, gusto ko lang muna ibahagi ito sa inyo. Itong sinabi ni Boying Remulla na hindi daw siya mapapadala, hindi siya bibigay sa bilyon-bilyon or 60 billion monthly, ha? 60 billion monthly kita ng mga e-sabong operators dito sa bansa. At wala siyang binanggit na pangalan, pero siyempre ang lumalabas ngayon naman ngayon according to the whistleblower, ang lumalabas na mastermind di umano ay itong si Charlie Atong Ang, kasama na yung partner niya na si Gretchen Barretto. So kumbaga pwede rin natin sabihin na he might be referring to Atong Ang and Gretchen Barretto. Kasi talaga naman, no? Nakita natin na pumutok ito 2020, ang nagsimula yung mga killings 2021, 2022. Pero sinuspend lang ni Duterte yung operation ng e-sabong nung paalis na siya first week of May 2022. Yung papalitan na siya ni President Bongbong Marcos. So makita mo talaga na hinayaan pa yung kahit na may namatay na ng 100 sabungero, hinayaan pa ng Duterte administration, tumakbo ito until the end, almost the end The last month of the Duterte administration. So makikita talaga natin anong nagagawa ng 60 million monthly. 60 million monthly. Ah, 60 billion. 60 billion monthly. Tiba-tiba dyan. Ang daming kumita dyan sa Duterte administration. Kaya mga 3 years ata nag-operate yan. So, at 60 billion a month. O, kwan na yan. Siguro yung baka trilyonaryo na mga gambling lords behind that dyan, ha? Mga bilyon na, kwan na, trilyonaryo na mga yan, ha? Siyempre, mayaman na, mayaman na yan dati. Eh, dagdag pa ng 60 billion a month. So, tulad ng parati ko sinasabi sa inyo, bantayan natin itong kaso at binabantay rin ni Bat ito kasama kayo. Ang delikado dito, yung ito lang ha, ito lang medyo kaduda-duda na. Bakit umabot ng 3 years ang investigasyon? Ang tagal naman, bakit umabot ng 3 years? Pero okay lang. Baka ang excuse dito ay, sabi nga ni alias Totoy at ni Brown, ngayon lang sila lumantad dahil ngayon lang nagkaroon ng PNP chief na nakikita nila hindi masisilaw sa 60 billion a month. Ay ito ay si General Nicolas Torre. At sinabi yan ni alias Totoy, ngayon lang ako lumantad. So ibig sabihin niya, lahat ng mga PNP chief ni Duterte nabili ng mga e-sabong operators. Lahat rin ng PNP chief ni Marcos nabili rin ng e-sabong operators. Ang hindi lang nila mabibili ay itong si General Nicolas Torre. Pero sabi natin, delikado ito. Okay, hindi nga mabibili si Nicolas Torre. Baka ito naman si Remulla mabibili rin. Ha? <laughs> Baka sa tagal-tagal, ha, ginawa yung investigasyon, mabalitaan na lang natin at the end of this month, bago siya mapunta sa Office of the Ombudsman, mabalitaan na lang natin wala palang sufficient basis para kasuhan si Atong Ang at si Gretchen. Eh di parang dinaan lang tayo nun sa kwan, parang nabudol lang tayo nun. Pero parang tilay baka nanonood si Boying Remulla sa vlog natin at ngayon sinabi na niya, hindi na pwede yan pera-pera lang. Sabi niya, ang tagal na talaga nitong kaso, hindi pwede pera-pera lang. So, thank God, sana ganyan talaga. Sana yan talaga ang mangyayari. At talagang mabibigyan hustisya talaga, ha, ang mga biktima. So, panoorin natin itong pahayag ni Boying Remulla. At sana nga totoo ito, ha. At sana nga si Boying, pagdasalan natin si Boying, pagdasalan natin si General Nicolas Torre at iba pang opisyal ng gobyerno na talaga naman hindi naman talaga sila madadala sa pera. Ha? Okay. Hindi pwede gumagana dito sa isang telepon ko yung wifi <laughs> dito sa nanay ko. Ito na lang, ito na lang. Sandali, hinahanap ko pa yung pinadala sa akin ng BAT team. Ha? Sana ba yun, BAT team? <laughs> Sana yung pinadala nyo? <laughs> Ayan, yan, yan. Pasensya na, maingay lang kasi malapit ang bahay namin dito. Nasa sentro siya ng lugar namin na malapit dito sa basketball stadium. Ha?
Hannah, go ahead.
Korina, sa latest nating
And we thank bilyonaryo.com for this video, ha?
Matapos ang 4 na taon ay mailap pa rin ang hustisya para sa pamilya ng mga nawawalang sabungero. Pero pangako ng DOJ, hindi nito tatantanan na ang kaso. Narito ang agenda report ni Hannah T. Live nag-uulat mula sa PNP headquarters sa Campo Crame. Hannah, go ahead.
Korina, sa latest nating monitoring, nasa isang closed-door meeting ngayon ang mga pamilya ng missing sabungeros kasama si CIDG Chief Romeo Macapaz. Yan ay para humingi ng update doon sa kaso ng kanilang mga nawalang kaanak. Bago yan, no, pumunta sila sa DOJ kanina para naman sa isang hiwalay na meeting kasama ang mga opisyal doon.
Kaluluwa natin bilang mga Pilipino nakataya rito. Dapat dito hindi tayo pumapayag na pera-pera lang ang naging Panginoon ng Pilipino. Hindi dapat gano'n.
Hindi titigilan ng Justice Department ang kaso ng missing sabungero.
Oh, yan narinig nyo yun, ha? Kaluluwa natin ang nakataya dito. Hindi dapat hindi tayo pumayag sa pera-pera lang ang umiiral dito, ha? Klaro yun, ha? Ulitin natin. Para kung later on na-dismiss ang kaso ng DOJ kay Atong Ang, <laughs> alam nyo na kung ano nangyari. <laughs> Pero for now, let us give Boying Remulla the benefit of the doubt at suportahan natin siya. Kabilib-bilib itong sinabi niya. Hindi na pwede pera-pera lang. Wow, okay yan. Kung ganyan ang patakaran sa Marcos administration, eh di wow. <laughs>
Matapos ang 4 na taon ay mailap pa rin ang hustisya para sa pamilya ng mga nawawalang sabungero. Pero pangako ng DOJ, hindi nito tatantanan na ang kaso.
Narito ang agenda report ni Hannah T. Live nag-uulat mula sa PNP headquarters sa Campo Crame. Hannah, go ahead.
Korina, sa latest nating monitoring, nasa isang closed-door meeting ngayon ang mga pamilya ng missing sabungeros kasama si CIDG DG Chief Romeo Macapaz. Yan ay para humingi ng update doon sa kaso ng kanilang mga nawalang kaanak. Bago yan, no, pumunta sila sa DOJ kanina para naman sa isang hiwalay na meeting kasama ang mga opisyal doon.
Kaluluwa natin bilang mga Pilipino nakataya rito. Dapat dito hindi tayo pumapayag na pera-pera lang ang naging Panginoon ng Pilipino. Hindi dapat gano'n.
Hindi titigilan ng Justice Department ang kaso ng missing sabungeros. Yan ang assurance na binigay ni Secretary Boying Remulla sa mga pamilya nila.
Pumasok kami rito 3 years ago. The deadline was always yesterday. Lagi ang mga problema namin, backlog lagi ang problema. Unang pasok pa lang namin. Pero hindi kami tumitigil talaga. We're not leaving any stone unturned.
Kanina dumating ang ilang pamilya ng mga sabungero sa DOJ para sa isang dialogue kasama sina Remulla at Assistant Secretary Eliseo Cruz. Blessing para kay Mylene ang kooperasyon ng mga opisyal at paglitaw ni alias Totoy na whistleblower sa kaso. Siya ang ina ni Paul, isa sa around 10 sabungeros na biglang naglaho sa Laguna noong 2022. Si Paul daw ang tagabitbit ng manok kasama ang isa pang driver na bigla rin nawala.
Tanggap ko na pinagpasa Diyos ko na po ang lahat. Sana naman maging okay na po yun. Hiling niyo na lang po ngayon. Na makita sila kahit po tumanda. Para mailibing ko ng maayos at karoon na po kami ng katahimikan.
Pero hindi lang mga nakakatanda ang biglang nawala, pati mga menor de edad, bahagi rin ng missing sabungeros case. December 30, 2021, dinakip ang 14-year-old na si Maison na ulila na raw ayon sa kanyang tiyahing si Janice. Kasama niya ang isa pang menor de edad na biktima na si John. Sumama lang daw sa isang pagsabong sa Laguna at ang kikitain nila para sana sa Medianoche.
Nakakalungkot lang po kasi nadamay po siya kahit wala naman po siyang alam-alam sa ganong bagay.
Nakapirma na raw si Remulla ng sulat para sa Japanese government tungkol sa paghingi ng assistance pagdating sa mapping capability sa Taal Lake. Una nang sinabi ni alias Totoy na tinapon sa lawa ang mga sabungero.
Hindi natin alam kung anong kondisyon nila. Pero in 3 years, lahat yan nag-aano sa tubig yan eh, tubig yan. Eh. Nalulusaw.
Nang tanungin kung dapat na bang magsumite ng affidavit si alias Totoy, sabi ni Remulla, nakakita na raw siya ng signed statement nito. Pero hindi pa muna ito dinetalye. Kailangang makapagsumite ni Totoy o Julie Patidongan ng sworn affidavit para maging bahagi ng basehan sa case build-up.
Corina, pagdating doon sa kung dapat bang protektahan si Patidongan, sabi ni Remulla, nakaalalay naman daw yung WPP o Witness Protection Program, pero ang seguridad niya under PNP Chief Nicolas Torre. Corina.
So Hana, para lang sa kaalaman ng lahat, ano ba yung common pattern na sinasabi doon sa pagkakadakip sa mga walang sabongero?
Okay, okay na yan, Miss Corina. Thank you very much. So, ang interesado lang talaga natin na marinig dito, yun nga, yung assurance ni Secretary Boying Remulla na matagal na itong kaso na remain unsolved. Ang lakas. Ang tagal na itong kaso na remain unsolved dahil grabe ang pera na pinapaikot dito sa issue na ito. Hindi na solve itong issue na ito dahil sa limpak-limpak na pera, lalo nang nung binuhos yung pera na yan sa Duterte administration. Kaya nag-hearing na si Bato, wala pa rin nangyari. Hindi natin alam, baka moro-moro lang yun. Ha, baka marami rin kumita doon sa hearing ni Bato. Kaya hindi pa rin nakasuhan itong si Charlie Atong Ang at umabot pa ito, ha, after the Duterte administration, umabot pa ito ng 3 years na investigasyon. Ha? So sana naman ngayon na kwan na, tuluyan nang ma-file yung kaso next week. At sana kasama na talaga yung mga tunay na mastermind. Sino pa man sila, sino pa man. Marami mga pangalan, mga mayor, mga congressmen, mga senator, mga press secretary, cabinet members, ha? Sana, mga pulis, 15 daw mga pulis, police official. So dapat kasama talaga yan lahat, ha? Kakasuhan. Walang dapat, tulad yung sinabi ni Boying, hindi dapat ginagawang Diyos ang pera. <laughs> Sarap naman pakinggan, no? Sana ganyan. Sana all mga opisyales ganyan, ha? So tingnan natin, tingnan natin. Pero for now, maganda naman at naging honest itong si Boying Remulla na talaga naman na pera talaga pinapairal dito, kaya hindi nakakasuhan yung mga mastermind dito. Kasama na yung mga police kwan nila, police operators nila at iba pa mga operators. So by declaring na ang obstacle sa hustisya ay pera. Oh, so pwede natin sabihin baka marami na rin offers diyan kay Remulla, pero inaayawan niya ito. <laughs> Yan, sana nga naman totoo. <laughs> Malalaman natin kung totoo yan with the filing of the case this week, hopefully, or next week.
Kung talaga nga si Boying Remulla ang mapupunta na dyan sa Office of the Ombudsman, so I'm sure ira-wrap up na niya itong issue bago siya umalis ng DOJ. At syempre, narinig naman natin, siya mismo sinabi na meron na siya affidavit, written confession and affidavit ni alias Totoy. So baka next week, nakikita natin yung posibilidad or before ma-end yung term ni Ombudsman Martires at ma-take over yung bagong ombudsman, baka si Boying Remulla rin ito. Then dapat kaysa naman paglaruin pa yan ng sino man mag-succeed dyan sa Office of the Ombudsman, dapat iwanan na yan ni Boying Remulla as legacy sa bansa itong kaso laban sa mga mastermind sa killing ng mga sabungero. So yan lang muna ang update natin dito. Pasensya na, hindi natin pwede habaan ito dahil halos di ko marinig yung sarili ko sa ingay ng may liga dito ng basketball. So balik muna tayo sa birthday ng nanay ko. So thank you very much. Simple birthday lang kasi sa Wednesday pa kami mag-get together, mag-reunion kasama yung mga anak ko na from Manila, mag-attend rin ng birthday celebration ng lola nila. So happy birthday, my mom, Aida Nokum, and vlogging here from our ancestral house sa Zamboanga City. Thank you very much, everyone, for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.